Congratulations, sir.
Congrats, bossing!
Nagsalita at nagpaliwanag na ang inirereklamo ngayong kilalang personalidad na si Yexel Sebastian at girlfriend nitong si Mikee Agustin dahil sa di umano'y panloloko ng mga ito sa ilang investors na karamihan ay O F W. Ilang araw nang pinaghahanap ang magkasintahan ng mga nagrareklamo nilang investors at ilang araw ding nanahimik ang mga ito. Ngunit ngayon nga ay naglabas na ng pahayag si Yexel sa kanyang Facebook account at nagpaliwanag ukol sa ibinabatong mga akusasyon sa kanila ng mga tao. Ayon kay Yexel, ayaw na raw umano sana niyang magsalita dahil gusto niya raw sanang tahimik at malumanay na maayos ang kanilang problema. Ngunit labis-labis na nga raw ang nararamdamang sakit ng kanilang buong pamilya dahil mabilis na kumalat ang issue at magulo na rin umano ang sitwasyon. Pati rin umano ang kaligtasan nila ay nalagay na sa alanganin. Mga pahayag ni Yexel. Siguro panahon na para ipagtanggol ko ang sarili ko at buo kong pamilya. Ayaw ko sana magsalita dahil kahit magmukha kaming masama at basura sa buong Pilipinas, ay tatanggapin ko maiayos lang ng malumanay at tahimik. Pero kabaliktaran ang nangyari. Naging sobrang ingay na. Pati kaligtasan namin ay nalagay na sa alanganin. Masakit makita ang buong pamilya mo na umiiyak para sa kaligtasan namin ni Mikee at ni Zyke. Kaya palagay ko, ito na ang tamang panahon. Kalakip din ang pahayag na ito ni Yexel ay ang video na kuha umano mula sa ribbon cutting ceremony ng isang kasino sa Clark, Pampanga noong nakaraang taon. Nabanggit din nito ang taong nagngangalang Hector Pantollana na aniyay may-ari ng investment company na inirereklamo ngayon. Paliwanag pa niya, April seven, twenty twenty-two, nung sumama kami sa ribbon cutting na naganap sa isang legit casino sa Clark, Pampanga. After ribbon cutting, nagkaroon ng malaking event kung saan pinasalamatan ni Boss H P, aka Hector Pantollana, lahat ng matataas na tao sa casino at iba pang casino branches. Legit ang junket, legit lahat ang tao, at legit ang operation. Hindi yan mapepeke ng kahit sino dahil hindi ka magkaka-branch sa isang casino na legal para magka-junket kung illegal ito. Yan ang pagkakaalam naming lahat ayon sa nakita ng mga mata namin nung panahon na yun. Maraming saksi niyan at maraming taong nakita ako dyan at si Mikee. Isa lang kami sa participants nung gabi na yan at alam ng lahat ng tao dyan nung gabi na yun. Sa kabila nito, hindi pa rin naliwanagan ng marami dahil hindi sinabi ni Yexel kung saan napunta ang mga perang ininvest ng mga tao sa nasabing kumpanya.